So what's up at magandang umaga sa ating mga kababayan, no, sa mga umabang nitong video, no, na update kay Joross Flores na mga kaibigan. At muli po akong bumalik dito sa pinakalokasyon kung saan, no, nalunod si Toto Joross, no. At ngayon din dito sa taas may nakikita ho tayo ano, nagkukware, no, mga kaibigan. At yun nga yung inaabangan natin na para bumabaw yung tubig dyan para makatawid ho tayo sa kabila. Napaaga tayo ngayon mga kaibigan kasi ano, pag tanghali na tayo lumabas ng bahay, eh napakainit naman. At mga masid-masid tayo rito kung ano ang mga possible na makikita natin dito sa paligid, no, mga kaibigan. Paba tayo rito sa hagdanan mga kaibigan. Dito tayo sa may ano, talahiban dumaan kasi may aso raw sa taas mga kaibigan, kaya baka ano, baka makagat tayo ng aso. Dito tayo sa talahiban dumaan mga kaibigan. At sa ngayon ay mabasa-basa pa yung ano, yung lupa rito ang pinatatayuan ko, gawa ng kakahupa lang yung tubig, no. Kasi naulan talaga rito mga kaibigan sa Aklan, lalo na sa Puerto Libacao, no. At dito na tayo dumaan sa mga ano, mga, mga gamo-gamo mga, mga kaibigan. At sa lawak nitong ano, sa lawak nitong area, no, mga kaibigan, no, mahirap tukuyin kung saan natin hahagilapin si ano, si Joross mga kaibigan. At bagaman hindi lang ako nang naghanap ito mga kaibigan, napakaraming mga naghanap rito. Sa mga nauna ko ang ano, mga nauna ko ang tawag rito, mga vlog, no. Malinis na yung ano, yung paligid, lalo na no, sa may ano, ano sa may atas ng batuhan ng mga kaibigan. Ay, may pugad rito. Pugad ng ano, ibon na kulay black yung ano, lumipad.
Ay, ang tawag ng ibon na yan, yung ano, uwak, uh, ano, uwak ba yun? Makatakot ba ito? Baka may ahas. Kasi minsan kasi yung mapugad ng mga ano, mga ibon kasi, uh, may ahas na talaga na sa loob. Nakailang ano na ko niyan, nakai, nakailang encounter na ko dati nung maliit pa ko. Mga kabataan namin dati. Itong isa. Titingnan natin itong isa. Kung may laman. Ah, meron yan, no? Meron niya itong dalawa. Dalawa yung itlog ng ano, ng ibon. Ang kati naman dito. So, dalawa po nga ito. Itlog. Ilagay ko ito ron sa may ano mamaya. Sa may batuhan kung saan may mga nakatirik na kandila raw. At ito ho yung pinangyarihan, no, mga kaibigan, kung saan, kung saan nalulunod yung bata, no. Mahirap naman ho tayo mag, ano, mag-conclude mga kaibigan kung talagang inilibing, no, kasi hindi lang akong mag-isa na ano, na nag-check ng lugar na ito mga kaibigan. Hindi lang talaga ako nag-check. Dami-dami mga tao rito na napunta rito sa ano, sa area na ito mga, mga kaibigan, no. At dito pang ano, may napansin ako ano, apak ng ano, aso. Kita niya yata to kasi makikita yung fingerprint ng ano, uh, uh, foot, uh, footprint ng ano, no, nung aso, malaki. At last time na bumalik ako rito, itong inapakan ko ngayon, may, may, may tubig pa to eh. Ngayon nang bumalik na tayo, wala na tubig mga kaibigan. No? Dito tayo sa may ano, sa may, may mga buhanginan. Medyo matigas ito ano eh, yung ninapakan natin eh. Kasi pag nandito tayo umapak sa may ano, sa may medyo ano, medyo malambot na klase ng ah, uh, tawag ito, uh, buhangin ba to? Uh, buhangin ba yun? Ay, nailibing yung ano, yung paa natin.
Dito tayo apak sa may mga bato-bato. Oo, oh, ito, ito na yung mga ano, mga bakas ng ano, mga apak ng aso. Ayun, oh. K nine yata to, K nine mga kaibigan. No? Kasi laki ng mga footprint nila eh. May mga ibang may ibang mga kab kab kababayan din tayong nagbabakasali rito mga kaibigan. Ayun, oh. Para bakit? Siyempre, ano rin, nagmamasid din, nag ano, nagmamasid mga kaibigan. No? Siguro batay rin, batay rin siguro ito sa mga komento ng mga mga kababayan natin, no? Baka inilibing daw, kaya sila na nagdala ng ano rito. Aso. Okay, nine. I think K nine talaga siguro yung aso din, dinala rito kasi ang lalaki ng mga footprint. Ito yung ano, ito yung puno na kung saan naghukay yung pamilya ni Joros, no? Ito, itong puno na yan. Pero balak ko sana puntahan yun pag ano, pag mababaw yung tubig dyan, no? Pwede na tayo ano, ma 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 makatawid sa kabila. Punta natin ito ba to? Punta tayo rito mga kaibigan. Sundan ko yung ano, apak ng aso kung hanggang saan to banda. Dito ko dati binuhat nung ano ko, yung asawa ko dito, uh, dati. Ito, ito, ito. Ito, bago pang ano, bago pang dinala ng footprint ng aso ito. K nine talaga. Kasi pag ordinaryo yung mga aso lang, hindi ganito kalaki yung ano, yung mga footprint niya, no? Yan. Saan kaya ito banda? Titignan natin. Mabuti na ito yung mga ibang kababayan natin, no? Nagano rito ng ano, ng aso. Nag, nagpadala ng aso rito, no? Para mag ano, para mag-check ng ano, lugar. Ito po. Yan. Naghukay-hukay yung aso rito eh. May hukay pa ako nakita rito mga kaibigan. Yan. May hukayan dito mga kaibigan. Pansin nyo. Dito yung banda sa may malapit sa may ilog. Yan ah. Oh. Oh, di ba?
Pupunta ko rito sa unahan. Nako. O, di ba? Footprint ng malaking aso. Hindi to ordinaryong ano, aso mga kaibigan. Kasi iba yung ano eh, iba yung footprint ng aspin at saka yung ano, yung aso na K nine. Dito tayo. Oh, ano to? Warat na to ah. Okay. Short lang palang luma. Lalim mo, labo pa ng tubig. Pambihira. Oh, yun, nakakakilabot ito sa ano ah. Dito banda si ano, si Joros nalulot. Punta tayo rito mga kaibigan. Nakatakot dito. May mga bagong tirik na kandila dito mga kaibigan. Ah. Yan, nakakatakot dito mga kaibigan. Oh. Bagaman malinis na itong taas mga kaibigan kasi nakailang ano na to eh. Nakailan akong balik rito eh. Malinis na talaga yung taas mga kaibigan. Ah. Wala na tayo makikita possible mga kaibigan. Diretso tayo sa ano, dito sa unahan. Ito yung nakakatakot yung mga kaibigan. No? Halimbawa pag nakatalikod ka tapos biglang tinakma ka ng masamang espiritu nako. Yan ang masama. Kita yung mga kaibigan, no? Malinis na yung taas dyan. Kulang na lang yun, ano lang eh. Tanggalin na lahat yung mga ano, yung mga mga ano eh, mga talahib na yan eh.
Nakakatakot dito. Nakakatakot dito mga kaibigan yung puno ng ano.
May mga puno. Puno yan mga kaibigan, no? Nakalitaw yan ang puno. Kasi inaabot to ng ano eh, tubig.
Yung puno nakakatakot talaga.
Pag malakas ang tubig, inaabot talaga yan. Ah. Napakatahimik tong lugar mga kaibigan, no? Pero napakahalimaw naman talaga. May ilan na yung buhay itong ano eh.
Dito ako sa unahan. Silipin ko rin.
Nawala dyan, sa tubig na yan. Itong napakan ko mga batuhan.
May kandila pa rin.
Mga kandila.
Bago lang, bagong bagong sindi yung kandila.
Bagong sinti kandila mga kaibigan.
Dito pa, dito ko rito.
Ayun pa sa taas isa.
Ikot lang ako rito sa unahan.
Dito tayo. Grabe. Nung una punta ko rito, eh, nangilabot ang ano ko eh. Bigla ko natakot ito mga kaibigan.
Ayun na.
At dito ko na ilagay itong iwan ko na to, iwan ko, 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 ko na lang ito rito.
Dito ko ilagay itong itlog na ito mga kaibigan.
Grabe yung tubig oh. Oh, yung bebe, hindi ko na nakakita bumalik rito yung bebe. Wala na yung bebe rito mga kaibigan. Wala na siya rin yung dati dito siya nakapwesto eh, yung bebe, yung kulay puti. Ngayon wala na eh. Ano kayang sign ng bebe na yun? Kasi last, kasi last time andyan siya eh. Grabe yung tubig rito. Dito yung pinakamalalim talaga. At pabalik na ako mga kaibigan, no? Pabalik na ho tayo. Kasi itong purpose ko lang naman dito, no? I-update ko lang naman kayo mga kaibigan. Ito kasi yung ano, uh, ito kasi yung ano natin, hangarin natin, no? Kasi yung iba kasi may ano, may mga fake news na mga nakikita na raw. Isang buwan na dalawang araw na mga kaibigan, pero wala ho po tayong ideya na mga kaibigan kung ano bang uh, update na nakikita sa ngayon. Talagang wala pa ho talaga mga kaibigan. Yan. May mga butas-butas rito mga kaibigan. Yan. Kasi pag tuma, ano, pag, pag tumaas kasi itong tubig nung mula sa Aklan River, so naabot talaga itong mga mga puno ng kahoy ito. Kaya nagkakaroon sila ng mga hukay-hukay mga kaibigan, no? Yan. Kaya nagkakaroon ng hukay. Mga puno ng ano, kahoy. At wala naman na tayong nakikita mga ano, mga sign mga, mga kaibigan. At dito na rin tayo dumaan sa may ano, sa may dalampasigan mga kaibigan. Kasi pag rito may mga aso sa taas ay nakakatakot yung aso sa taas mga kaibigan. Kaya dito na tayo dumaan mismo sa may ano, sa may ano, sa may dalampasigan mga kaibigan.
<clears throat> Itong ito ka to, mga kaibigan, no? Ito kasi yung nakakatakot rito pag hindi tayo marunong lumangoy ng mga kaibigan. Huwag tayong padalos-dalos dito sa mga ano, sa mga hindi natin kabisadong lugar ng mga kaibigan. Ah, napakalaking baka to ng ano, ang paa ng aso. Siguro napakalaki yung ano na to, aso na to mga kaibigan. Ayun oh, oh. Ma- malaki yung ano, yung paa ng ano, footprint ng aso rito mga kaibigan. Grabe naman ah. Balik tayo mga kaibigan oh, para ano. Ayun oh, oh. Siguro magang-maga pa to rito mga kaibigan. Mga alas siyete trenta. Kasi ako alas nuwebe ako ano eh, pumunta rito eh, para ako eh, hindi ako abutan ng ano, ng init. Mag, mag-isa lang kasi ako mga kaibigan na ano, na pumunta rito no. Grabe yung ano, grabe rito mga kaibigan. At wala man lang tayong napakan dito no, kahit anong ano, uh, malambot na parte ng lupa mga kaibigan.